Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, for today's video guys ay ipapakita ko po sa inyo yung pasalubong ng anak ng aking alaga. So, meron po tayo ditong sling bag. So, Fossil po yung brand niya. So, ayan, may ano yan siya. So, tapos, yung isa naman ay, ang brand niya ay Vera Bradley. So, worth $95. So, and then, may step in po tayo, sandals. Yan. Midswell. And then, may Kate Spade po tayo dito. Ayan. Ayan, yung laman niya. So, wallet. Pero mas kailangan ko yata yung ilalaman dito guys, no? Sa dami niyan. <laughs> Charot lang. Ayan. Thank you, thank you so much po sa nagbigay. Ayan. Ayan. Thank you so much for watching guys. See you on my next vlog. So, bye!